Hello po, good morning sa inyong lahat. So, today, pupunta po ako sa bahay nila Mama Tess at Tito D. Magpapaampon muna ako dun kasi purita na naman ako after holiday, kaya magpapaampon muna ako dun. Pero syempre, bago ako lalayas, ay magdidilig muna tayo, ha?
Gagamit pala ako ng footstool kasi ang tangkad-tangkad ko, di ba? Kasi hindi ko ma-reach ang mga halaman. So, let's.
Humahaba na pala sila. Humahaba na sila, so parang magtitrim ulit ako. Pagbalik ko siguro sa bahay. Humahaba na sila. Oh. Tingnan mo. Mas mahaba pa sila sa hair ko.
Yan. Pwede na ako lumayas. Okay na? Okay na. Pwede na ako lumayas. Bye!